Magandang umaga po sa inyo, September 12, 2025. Nandito po tayo ngayon sa Terminal 1, Manila, Parañaque po. Upang samahan po natin yung pamilya ng ating OFW na pauwi ngayon na merong karamdaman po, no? Ngayon po ay nakatakda ho siyang umuwi. Ito ay ating inasikaso ng last September 2, 2025. Kasama po natin yung kanyang anak at yung kanyang asawa sa tanggapan ng Presidential Action Center, Malacañang. At ito po ang ating OFW po ay na-confine po ito ng 6 buwan sa hospital po sa Saudi Arabia. Di umano nahihirapan itong pauwiin dahil nga maraming sinasabi po yung naturang welfare ng ating MWO doon, mga masalimuot na mga problema. Kaya tinulungan ho natin ito at dinala ho natin ito sa tanggapan ng ating Pangulo, BBM, upang mabigyan kagad ng atensyon. At hindi naman po tayo nagkamali at nagkaroon naman talaga agad ng atensyon. At ito nga pong itong September 12, ito nga po, hinihintay ho namin ngayon dito sa airport. At maraming salamat din po doon sa Department of Migrant Workers, lalo na po kay Director Charles Tabo at kay Asec Benny Venancio. Talaga ho, talaga hindi sila din nagpabaya at hanggang sa naipost na i-forward ho natin yung problema sa kanila. At yun nga po, sa pakipagtulungan ng ating mga magigiting na mga opisyalis ng DMW, ito nga po ang naging resulta. Nandirito na ho yung ating pasyente, no? Pauwi na ho siya sa Pilipinas upang dito na ipagpatuloy ang kanyang gamutan. Ito po ang ating pasyente po ay si OFW Robinson na Francisco na 18 years na naglingkod sa ibang bansa at ngayon lang ho siya makakauwi ngayon sa kanyang pamilya. Yun nga lang, may karamdaman. At maraming salamat po sa lahat po at mamaya ho, abangan niyo po ho yung mga susunod na kaganapan dito sa pag-uwi ng ating OFW na si Mr. Francisco. Ito po yung kanyang pamilya po, yung pamilya ng ating pasyente. Mahal na Pangulong BBM, maraming salamat sa iyo sa ginawa mong pagtugon ng pag-aksyon sa pamamagitan ng Presidential Action Center. At ganun din po sa Department of Migrant Workers, kay Director Charles Tabo, kay Asec Benny, kay Secretary Hans Leo Cacdac. Maraming salamat po sa inyo at ngayon po eh nakatakda na po umuwi yung mister niya po na 6 na buwan na naka-confine sa Saudi. At ito po, ano mo masasabi niyo po?
Sa Kay mahal na BBM, sa ating Pangulo, at saka sa DMW at OWWA po. Lalong-lalo niya sa inyo, Sir Robert at Evelyn.
Ngayon po, ano po yung pakiramdam ninyo? Tinrabaho natin ito ng September 2, 2025. Ngayon, September 12, 2025. Ano bang masasabi niyo sa serbisyo ng ating gobyerno?
Mabilis po yung naging action ngayon mula nung nilapit namin po sa inyo. Nanghingi kami ng tulong sa
Ganun pa man din po, makakaasa pa rin kayo sa tulong na rin po ng Department of Migrant Workers na sila ay nangako po na tutulungan kayo sa mga aspetong pinansyal at sa medication para doon sa inyong asawang nagkaroon ng karamdaman.
Salamat po, sir.
Sige, sige, sige. Andiyan na yung pasyente. Yan po yung ating OFW ho na yung ano, 6 na buwan na nakakonfine at ito na po, kinuha na ho siya ng OWWA at hahatid na ho siya sa hospital. Po, katatapos lang ho natin na makita, masaksihan ang matiwasay na pag-aasikaso ng OWWA at naisakay na rin po natin sa ambulansya at ngayon po ididiretso po sila sa hospital po doon sa Pasig para i-confine po muli yung ating OFW, no, na si Mr. Francisco. At nakita niyo po doon, ang buong pamilya niya nandoon po sa ambulansya at lahat po ay talagang grabe ang himala ng Panginoon Diyos, no? Kaya marami pong salamat po, una-una po sa Panginoon Diyos, sa ating presidente, kay Ferdinand Marcos Jr., at doon sa ating Presidential Action Center staff and management. Maraming salamat po sa inyo at doon din po sa Department of Migrant Workers at sa OWWA. Maraming salamat po. Muli po, ito po si ODAP at nagsasabi po na hanggat kaya ko po, gagawin ko po Katulad po nangyari yan, nasikaso natin ng September 2, 2025. At ngayon ho ay biglang umuwi ho dahil sa pamamagitan ng pagtutulungan natin at yung talagang sinasabi natin na pagkakaisa, samahan natin ho ng panalangin, talagang magtatagumpay tayo. Ngayon po, sa September 12, 2025, nakauwi na po ang ating pasyente na mula po sa Saudi Arabia na 6 na buwan na nakakonfine sa hospital doon. Maraming salamat po.